Hanap naman tayo ng mga ibang mapupuntahan na ma-share ko sa inyo habang nandirito ko sa Norfolk, Virginia. Ito ang lugar dito. Ito ang lugar ni General Douglas MacArthur. I shall return. Ayan mga kapanyero, nandito naman tayo, palakad-lakad tayo. Dito tayo ngayon sa Norfolk, Virginia. Ito mga kasama natin. Namamasyal tayo, inililibot tayo sa pinaka-downtown nila. Ayan. Mamaya i-interviewin natin si Master Pilot para kung ano yung mga history pagdating sa gera, pagdating sa baril. Ito.
Pilipino kayo, no? Dalhin nyo yung ugali yung Pilipino dito. Kahit red light, mag-cross ka lang.
<laughs> Oh. Ayan. <laughs> Ayun. Kung ano yung nasa likuran ko mga kapanyero. Ito yung tinatawag na battleship, di ba? Alam naman natin na ang Virginia is talaga nandito yung malalaking naval base, mga marine base nila rito. Nandito lahat. Kaya nga ipapasyal namin kayo. Nakita nyo naman itong isang to, battleship. Ito pa lang, simula pa lang tayo ng pamamasyal. Ayan. Nakita nyo. Ito mga kapanyero, nakadaong lang to pero buo daw to, gumagana to. In pag kinailangan the future, aandar pa rin to. Nakita nyo naman yung mga bakal. Para maglakad-lakad tayo mga kapanyero. Yan. Noon, bago mag-pandemic, nakapunta na ako rito. Ayan, picture-picture. Ngayon nga, i-share ko sa inyo yung mga magagandang lugar dito. Para na rin kayong nakarating sa Norfolk, Virginia. Yan. Ito tayo mga kapanyero. Lakad-lakad, pero hindi ko alam kung pwede ba ako maglakad rito. Alam niyo naman dito, may daanan para sa mga tao, may daanan para sa mga bisikleta, may daanan para sa sasakyan. Dito tayo. Ang hinahanap ko rito mga kapanyero, kasi nung mga nakaraan, may mga nakita ko, may mga nadaanan akong mga carrier na mga battleship, mga carrier na panggera nila. Malapit dito na nakadaong or naka-standby sila. Tapos may mga nakita rin ako noon ng mga submarine na ngayon wala daw eh. Wala daw ngayon. Dahil nga si Master Pilot natin na nakakaalam ng mga lugar na yan.
Buhay na buhay ito pagkagabi. Itong lugar na waterside na to. Tingnan natin to. Ito mga kapanyero, itong waterside na to. Dito yung mga kainan, inuman. Kasi dito, nanggaling na ako rito noon eh. Dito, nag-ano kami rito, nag-chill-chill kami rito noon. Bali ito mga kapanyero, itong trip kasi namin na to rito, dapat ito nung nakaraan taon pa. Pero dahil nga na-cancel kami noon, so nabigyan na naman tayo ng pagkakataon na makaalis sa Edmonton. Itinapat namin ng winter sa Edmonton para pagdating natin dito is maganda-ganda ang klima. Kaya ito ang masasabi kong takas tayo sa snow. <laughs> Punta tayo rito. Ito, malalakaran din natin, mapupuntahan, hindi naman natin mapupuntahan, malalapitan natin ng konti. Ito, yan. Isusum natin mga kapanyero. Yan. Yan mga kapanyero. Battleship na yon, dun pala sumasakay yung mga marine. Kailangan silang i-deploy sa isang lugar, dun sila sumasakay para ihatid sila sa lugar ng may gera. Yung pala yun. So itong lugar na to mga kapanyero, meron ding mga minor repair dito. Yung mga ganong klaseng sasakyan, mga battleship nila, dito inire-repair sa lugar na to. So yun nga, yun yung isang yun, nakadaong rito, maaring meron daw yung repair. Sa mga libro to, ito yung makikita natin. Ayan. Itong ano na to, itong picture na to, itong pagkakagawa na to. Ito. Yan. Share ko nga pala sa inyo to kung ano yung nangyari, di ba noon? Yan. Ito yung mga civilian prisoner of the Japanese, the Philippine Island. Ito mga kapanyero, ito yung isa sa mga flag, di ba? Ang galing, ang galing, ang ganda, ang ganda rito mga kapanyero. Ang galing. Picture noon. Yan. At ang pinaka-importanting salita mga kapanyero, ito.
It means tapos na. Ito yung mga importante na ito, nababasa ko na to. Nieves Fernandez na to, ito mga kapanyero. Kung natatandaan nyo, kung nakakakilala pa kayo rito, kung sino yung nakakakilala kay Nieves Fernandez, ito yung teacher eh. Ito yung school teacher na naging guerrilla siya. So yung isa sa mga tumulong din ng mga panahon ng World War II. Ito yung asawa niya mga kapanyero ito. Kaya karamihan mga kapanyero sa museum na to is tungkol talaga sa Philippines dahil nga ito yung museum na ito, tulad dito mga kapanyero, makikita nyo naman yung nasa likuran ko kung ano yan, di ba? Ito yung panyero, i-share ko sa inyo. Kokonti lang yung mga nakita ko na ibang lugar o ibang bansa, pero karamihan dito ay tungkol sa Philippines. Ito, exhibit din dito, di ba? Kahit yung mga guerrilla, yung mga photo, yung mga picture na ng mga Pilipino noong mga panahon ng World War II is nandirito. Pero ito pa yung mga isa na mga ayan, Cabanatuan, di ba? Liberation of the Camp Cabanatuan. So Philippines pa rin yan mga kapanyero, ayan o. Pagkain nila, di ba? Ayan o. At kung makikita nyo rin itong sasakyan na to, ayan. Ito nga isa sa mga sasakyan na ginamit niya. Ayan o. Lahat ng hirap ng World War II, makikita nyo, mararamdaman nyo rito sa loob ng building na to. Bali ito mga kapanyero, ito yung opposite side ng building nung General Douglas MacArthur Memorial, di ba? Doon tayo sa kabila kanina. So lumipat tayo sa kabilang building, ito naman ang nandito. Ito yung pinaka-museum naman niya.
Ito. Makikita naman natin dito mga kapanyero, ang isa sa mga Bilibid Prison. Kung makikita nyo, Bilibid Prison. May 24, 1942. 8,000 Americans and 5,000 Filipinos captured, di ba? Sa Corregidor and Harbor. Hindi naman mga original to, pero mga photocopy ng mga picture na nangyari noon. Yan. Ito, makikita nyo yung loob ng prison cell nila. Ayan, ganyan ang itsura. Mga photocopy ng mga picture na nandito is hindi naman natin nakita. Sa mga libro dyan sa Pilipinas, bihira. Pero nandito lahat, di ba? Ang nakita lang naman natin kadalasan is yung naglanding na siya. Yun yung kadalasan na naka-front sa mga libro natin, di ba? Ito yung mga ginamit na pera nung araw. Pero noon, nakahawak ako ng original na ganyan. Pero hindi ko na alam, bata pa ako noon. Hindi ko na alam kung nasaan, natapon na. Pero ito yung ginamit na pera, di ba? Nakita nyo naman yung mga original na papel. Yan pa, nandito. Oh, kapanyero, punta naman tayo sa kabilang side. Dito sa kabilang opposite side naman itong pinaka-building ng museum na to. Ang importante mga kapanyero, laging kasama ang flag natin. Ayan. Kapanyero na jeep na ginamit sa Philippines. Ito. Kita nyo naman, no? Ang galing. So itong jeep na to, ito yung isa sa mga ginamit ni General Douglas MacArthur noong mga panahon na bumibisita siya sa Philippines. Dahil na nasabi ko mga kapanyero sa mga nauna kong sinabi na itong building na to is talagang para kay General Douglas MacArthur, di ba? And di ba mga kapanyero, nasabi ko nga pala kanina na itong building na to ay talagang puro Philippines ang mga nasa loob. Pati itong jeep na to, itong sinakyan niya, nandito pa rin, di ba? Yan.
Na karamihan sa history ng Philippines ang nakalagay sa building na to. Konti lang, konti lang ang nakita ko na ibang bansa, pero karamihan nung habang nag-start hanggang matapos ang World War II sa Philippines, nandirito yung history sa building na to. Ang galing, ang galing mga kapanyero. Ang ganda, ang ganda nitong napuntahan kong to. Hindi ko akalain na mapupuntahan ko itong lugar na to dito sa Virginia. Kaya nga isineshare ko sa inyo to mga kapanyero. At least hindi natin malimutan kung ano yung history ng Philippine pagdating sa World War II. Andirito lahat mga kapanyero. Ang galing. Kaya nga share-share lang mga kapanyero. Lipat naman tayo, maghanap naman tayo ng mga ibang mapupuntahan na ma-share ko sa inyo habang nandirito ko sa Norfolk, Virginia. Ito ang lugar dito. Ito ang lugar ni General Douglas MacArthur. I shall return. <laughs>